So yun mga Kuragon, pabulan lang natin yung mga basher natin dyan na magagaling. So sinasabi nila mali daw yung pag-tiles natin dito at hindi daw to 60, ay hindi daw to 80 by 80 yung tiles. So una, papakita ko sa inyo kung paano natin to ginawa. Unang ginawa natin dito, nilayout natin to. Nasa level yan. No, kung anong level nito, ayan, 98 cm. Puro parehas yan. Ayan.
98 cm yan.
98 cm din yan. Ayan. Oh, 98 cm yan.
Lahat yan. Oh.
Tapos, yung sa pag-layout, may nagsabi doon na mali daw yung layout natin. Unang-una, kumuha tayo dito sa gilid para buo yan side. Buong buo yung tong side na to. Tapos dito to rin sa side na to, buo.
Buo.
Kailangan buong buo rin yan. So itong tiles na to, sinasabi nyo, hindi to 80 by 80. Mali daw ako dahil 60 by 60 lang daw to. So ito yun, oh. Ayan. Ayan ha. 80 by 80 yan. So, kasi marami nagsasabi na 60 by 60 daw to. Ayan. Yung mortar din na ginawa natin, sinasabi nyo na yung adhesive, hindi nahaluan ng simento.
Ay, patal.
<laughs> Kung isa talaga kayong tile setter, ang adhesive ay para yan semento. Wala naman sinabi dyan yung adhesive hindi dapat haluan ng semento.
Idiretso na.
Dahil yung adhesive, pag hindi mo inaluan ng semento, walang kwenta yan.
Kaya nga ni may method, di ba?
Oh, kaya nga mayroon method. Wala nga nakasaad doon na haluan ng semento, pero nakarekta talaga yan para sa semento ang adhesive, saka adhesive semento tiles, iisa dapat yan kung isa kayong tile setter. Ngayon sinasabi nyo, kapak tong ginawa natin, katukin natin. Ayan. Oh. Para malaman nyo. Ayan pa. Kasi marami nagsasabi na di na pinapakita yung kapak. Baka may makita tayo dito kapak. Kahit sa dugtungan dito sa ano. Kasi kadalasan nagkakaroon ng kapak dito sa dugtungan. Ayan, oh. Hindi nagkakaroon ng kapak dito sa gitna. Yung iba naman nagsasabi, yung ilalim daw nito, mayroon daw mga siwang-siwang yan. Natural, kahit sino naman tile setter, magsa dry pack man yan, magsa basa. Matik yan, may siwang yan sa gitna, di yan mawawala, pero hindi yan kapak. Kahit sino tile setter, walang tile setter na walang siwang yung pinaglagay ng halo. Ang importante doon, hindi kapak. Ayan. Ang nilalabanan doon yung mga dugtungan, kung pantay-pantay. Kasi marami nagsasabing mali daw.
Oh. Tapos yung dito naman, yung pag-cutting naman natin ng dito, dito mo, che. Yung pag-cut naman natin dito. Mayroon nag-comment, dapat lang yung cut daw natin ng, kasi sinalpak natin Dapat daw yung cut niyan dito daw.
Sa gitna.
So, hindi yan pwede dito natin ilagay. Kasi kung dito nyo ilalagay, may kasunod pa siya, di pangit. Ibig sabihin, nakakat dito, tapos yung kasunod hindi. Dapat dito yan sa labas. Kasi wala na to eh. Diba? Kaya tingnan nyo, pansinin nyo. Oh. Lahat na sa labas. Pati dito. Oh, kasi labas na yan eh. Tago na.
Ito pa.
Ayan. Oh, ayan pa, pakita mo.
Oh.
Oh, puro yan sa labas. Hindi nyo pwedeng sabihin na dito nyo ikakat sa loob kasi ang laki ng space. Ano pa?
Ito pa.
May nagsabi dyan, yung railing doon natin dapat mauna. Depende kasi yan sa kanya-kanyang diskarte. Pwedeng mauna yung railing, pwede rin mauna yung tiles. Kasi tayo dito, nauna kasi yung railing dahil sa nauna yung ating materials ng para sa railing. Nauli yung para sa tiles. Kahit ano sa dalawa na yung mauna, pwedeng pwede yan. Di mo, nasa diskarte mo lang yan kung paano mo gagawin.
Nasa diskarte na yan.
O, tulad dito sa ginawa namin. O, marami nagsasabi mga basher natin dyan ng mga galing. Ewan ko lang kung talaga may mga alam sa pagka-tiles na mali daw yung ginawa namin dito. Ayan, kahit kapak natin sa isa, kung mayroong kapak, wala kayong makitang kapak dyan. Kaya sa mga nagmamarunong dyan, pakita na rin kayo ng ano, ng ebidensya nyo sa mga ginawa nyo kung talagang ganito rin kaano yung gawa nyo. Kasi kami, pinapakita lang namin yung nalalaman namin at yung naaayon lang. Kung magustuhan nyo, kung okay sa inyo, so, gayahin nyo. Pero kung hindi nyo nagustuhan, ay huwag nyo gayahin kung malis pa sa paningin nyo. O, so yan mga Kuragon, hanggang dyan lang ating video. Inano ko lang yung mga
Nagalit na naman ako ng mga